Ang Pipinong Mapagbigay. Sa isang malawak na gulayan, maraming gulay ang masayang lumalaki sa ilalim ng araw. Isa na rito si Pio na pipino, isang masiglang pipino na dahan-dahang lumalaki sa kanyang baging. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Pio na mabilis siyang lumalaki. Nagkaroon siya ng makinis at mapanabikang berdeng balat. Ngunit napansin din niya ang ibang pipino na hindi kasing laki o kasing kinis niya. May ilan pang mukhang nahuhuli sa paglaki. Isang araw, lumapit ang isang maliit at payat na pipino na nagngangalang Sito. "Pio, paano mo nagagawang lumaki ng mabilis? Nahirapan akong lumaki tulad mo," malungkot na tanong ni Sito. Ngunit sa halip na tulungan si Sito, nagmataas si Pio. "Ako lang ang may ganitong laki at ganda. Siguro, mas magaling akong sumipsip ng tubig at araw kaysa sa inyo." Ipinagmalaki niya ang kanyang at hindi niya pinansin ang pangangailangan ng iba. Dumating ang isang matandang magsasaka upang anihin ang mga pipino. Isa-isa niyang pinili ang mga pipinong hindi lang maganda sa panlabas, kundi pati sa loob, yung malambot, malaman at puno ng sustansya. Nang hawakan niya si Pio, napansin niyang masyadong matigas at mapait ito. "Hindi ko ito magagamit," sabi ng magsasaka. "Ang pipino ay dapat hindi lang maganda sa labas, kundi malambot at masarap sa loob." Samantala, si Sito, na natutong makibahagi sa tubig at sustansya kasama ang ibang pipino, ay lumaki rin sa tamang panahon at napili upang dalhin sa palengke. Habang naiwan si Pio sa lupa, naalala niya ang isang aral mula sa Biblia. Huwag ninyong gawin ang anuman dahil sa makasariling layunin o pagmamataas. Sa halip, magpakumbaba kayo at ituring ang iba na mas mahalaga kaysa inyong sarili. Natutunan ni Pio na ang tunay na halaga ay hindi nasa panlabas na anyo lamang, kundi sa kabutihang loob at handang tumulong sa iba.